Hi guys, ito nga po pala yung video nung nakaburol po si Papa. So, ngayon ko lang po na i-upload at na i-edit. Actually, nagdadalawang isip ako i-upload ito kasi nung November pa po ito. Pero naisip ko i-upload kasi sayang naman po yung video at mapagkakakitaan pa yan. Kaya naisip ko na i-upload po siya ulit. So, ito po yung mga naipadala nung nagtumulong din po kay Papa kahit iilan lang po. So, napagsama-sama naman po. So, ayan, bumili po ako ng kandila at saka biskwit at makakain din po paggabi. So, bali yan guys, Nestogen is inutusan lang ako ng auntie ko na bumili po niyan. Tapos, ayan po yung naitulong nila nung burol po ni Papa na ipagsama-sama po na bili po ng bigas at saka ng makakain din po kapag gabi na naglalamay po kay Papa. Tapos, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagbigay po ng tulong nung nakaburol po si Papa. So, ayan po yung patunay na yung tulong nyo ay nabili ko po. Bali nasa 4K po ata yung nagastos kasi bumili din po ng pangluto. So, ayan. Ayan lang po. So, ayan po. Yung binabili ko po palang bigas is bigay po yun ni Mami Virgeline, 2K po. So, dinagdagan ko rin po dun sa may tumulong din po sa akin. So, dinagdagan ko din po para makabili po ng dalawang sakong bigas. So, ayan. Tapos po, nasunod dun po sa nagtatanong kung pumunta po si Mami Virgeline sa bahay. So, hindi po siya pumunta pero nag-message naman po sa akin. Nag-send po siya ng 2K. So, sabi niya naman po is pasensya na kasi wala naman na po siyang nasasahod or konti na lang po nasasahod niya sa YouTube. At minsan lang naman na po siya kasi mag-upload, di ba po? Kasi dahil doon sa maraming gumagaya po sa mga video niya, yung ina-upload niya, ina-upload din ng iba. So, ayun, naiintindihan ko naman po at maraming naman po na siyang naitulong po sa amin ni Papa. So, ayan po.
Ako ang makakapot.
Ano ni? Ibubugtak ko lang dito. Dito lang.
Papalit da.
Ano ko ini? Ano ko ini?
Oh, di mo na tagyadaan ko yan.
Ano ito? Ano yun?
Hanggang digdi, oh. Baka baliktad ang liho mo.
Tama ni.
Kaya niyo, mahuro sa akin. Ipaipit mo, paipit.